Na lang, please.
<chuckles> Nung magkaroon ng wildfire.
Oo.
Yaan, sa Southern California na nag-start nga sa Pacific Palisades. Alam niyo po, umabot ang sunog kahit sa Pasadena kung saan, ah, base po si Klaudia at may inialagaan siyang isang pasyenteng may dementia. Alam niyo, nasa likod na nila ang apoy at talagang kailangan nilang lumikas. Pero ang maganda nga kay Klaudia, kahit sinabihan pa siya ng kanyang nurse na kasamahan sa trabaho na iwanan ng alagang pusa, hindi po siya pumayag. Sabi niya, kailangan safe silang lahat at kahit sinabihang bawal sa hotel na lilipatan nila ang pusa, ay sinama niya at inalagaan niya sa loob ng kanyang kotse. Klaudia, nakakatuwa, maraming natuwa kahit yung mga kapwa mo Pinoy sa Amerika na malaman na talagang hindi mo pinabayaan yung alaga niyong pusa, di ba?
Opo. Mhm.
You're a hero, sabi nila.
Tingin ko nakuha ko yung gano'ng ugali sa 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 father ko, eh. Talagang mahilig siya sa sa animals and then ha kahit hanggang ngayon I think nag nag-start din 'tong, ah, pagba pagmamahal ko sa pusa bumalik ulit nung pandemic. Kasi 'di ba parang ano ka, parang parang, ah, sobrang na-depress ka nun.
Hmm, lagi nasa bahay.
So, nagkaroon ako ng mga cats ngayon and then lahat ng mga naging alaga kong pasyente, talagang na sa Amerika kasi made-depress ka talaga 'pag wal mahirap din makahanap ng mga friends dun kasi lahat busy, lahat sila busy.
'Pag wala kang kasama.
So, kailangan mong maghanap ng ikakalibang mo kahit ikaw mag-isa lang. So, kung kung ang pasyente ko may may, ah, pet, yun ang aking libangan.
Correct. Hmm.
Maghahanap ka talaga kasi masisiraan ka ng ulo dun talagang grabe trabaho.
Work, work, work din kasi.
Yeah.
Kahit may mga barkada ka dun, ang hirap makahanap ng schedule. So, yung nangyari na yun hindi hindi first time ko rin na na-experience na mahirap pala masunugan o mahirap pala maka-experience ng biglaan na gano'n na samantalang sa Palisade nangyari yun and then part ng Eaton Fire yun, eh, yun ang yung yung Pasadena.
Yeah, yeah.
So, nung nangyari yun talagang, ah, lakasan ng loob ka 'pag nasa nasa aktuwal ka pala ng gano'n talagang presence of mind.
Yeah. Actually, alam mo, Klaudia, I was there na nagsisimula yung sunog sa Pacific Palisades. No?
Hmm.
Kitang-kita. Paalis na ako, papunta ako ng, ah, babalik ng Pilipinas, no?
O ah, oo, yeah, yeah, kinuwento niyo.
Ha, hapon pala yun at mga tanghalo. Eh.
Nakakatakot, 'di ba?
Kasi ang tindi nung wind nung araw na yun, di ba? Ilang araw, kaya kumalat yung,
Itim.
Kumalat yung apoy.
oo. Um, ako parang nililipad ako sa laki ko na, ha, di ba?
Mm, oo.
Na, na ang hirap maglakad, di ba? Kaya the first time bumaba ako umaga, bumalik ako, uh, after lunch na ako lumabas para kumain sa kay Kuya Lloyd.
Mm, mm.
So, I'm sure alam mo yun, di ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Tapos, ah, kitang-kita mo, ah, na itim na yung, yung langit kasi sa usok ng sunog.
Sa usok? Oh my gosh.
Tapos, ah, yun nga, ah, may mga amber alert eh.
Yeah, yeah, yeah. Oh, totoo yun.
Pinapalikas na yung mga na-, taga Pasadena, di ba? Yung mga sa mga bundok, di ba?
Mm, mm. Yeah, yeah.
Kasi nga, may, may, may ano na rin, may mga sunog na may mga
Kasi baka kumalat. May apoy.
Mhm.
lugar din, di ba? So, pero yun, nakakabilib ka, no, na yung pagmamahal mo. Yung iba sasabihin nila, iwanan na yan, pusa.
No.
Pero, di ba, napaka